Made in Korea daw yan. 500,000. Diyos ko po. Anong pangalan niya? Rocket? Magmamaldita yun kasi makita niya may hawak ang iba. Na ano yung ihi niya? So, Rocket.
Rocket! Look at the camera. Look, look at the camera, Rocket! Hey!
<laughs> Rocket! Ano, malapit to.
Rocket!
Kalahating milyon to.
Takbo ka na!
<laughs> Uwi na daw siya, uwi na. Alo, ala. <laughs> Ang taas naman ng talon. <laughs> Hello. <laughs> Huy! Hala! Mapilay ka! <laughs> Mapilay ikaw! Hello. <laughs> Hello! May Maria Josep.
Na, ano, Bi? Sa taas. Yung lace niya nakapatong. Eh, gusto niya bumaba. Ayaw niya umalis sa lace niya. Bumaba sa akin. Na.
Hello. <laughs> Para siyang rabbit, day. Rocket! <laughs>
Ganyan.
Hala!
Nako.
Tanggalan ang dila mo. Hala! <laughs> Uy, lumilipad.
May malaki pa to. May malaki pa to. Kaya mahaba itong balahibo.
May tali ka pa sa buhok, ah. Talon ka raw, talon.
Talon na, talon. Talon, talon.
Sinusuklayan nyo rin yan?
Sila. Hoy, umayos ka nga.
<laughs>
Rocket, hey! Baba. Baba. Ah. Takbo, takbo, takbo.
Chicago! Okay na? Ano? Hindi ako matagal doon sa ano. Siguro mga one week. Pero uwi pa ako ng Bohol.
Pinauwi ka?
Araw. Nauwi ako eh.
Eh, babalik din naman sila, di ba?
Mga May pa, babalik pero ako. Mga one week pa ako dun sa ano.
May 28, darating si Ma'am Emily.
Ha?
Ma'am Emily.
Ngayong month? Ngayong month?
Next month.
Next month? May? Bakit?
May 28.
Bakit siya darating? Baka maano, ah, oo nga pala. Hey! Ay, party.
Blah, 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 blah. Bakit pupunta ka dyan? Di na yan dyan ah.
Oo. Kasi naka, ano. Kaya ayaw niya ilabas. Pahiin sa labas, dito lang.
Mag-ingat kayo dyan, kayong lamok. Yan.
Ah, marami man yung ganito doon sa kanila.
<laughs>
Naglaro nga sila ng malaking aso eh.
Worth 500 million, 500,000.
500! Kalahating milyon!
500,000.
500,000.